Ang Cytotec o Misoprostol ay isang gamot na orihinal na ginagamit para sa paggamot ng ulcer at iba pang mga sakit sa tiyan. Bagamat hindi aprobado ng F D A para sa ibang gamit, may mga tao pa rin na ginagamit ito upang paspasan ang panganganak o bilang paraan ng pagpapalaglag. Ang paggamit ng Cytotec bilang pampalaglag ay isang seryosong issue at may mga panganib na kaakibat na maaaring magdulot ng malubhang komplikasyon.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Sa Pilipinas, ang Cytotec o Misoprostol ay ipinagbabawal na ibenta o bilhin. Bagamat may mga ulat ng pagbebenta nito sa mga pamilihan tulad ng Quiapo at maging sa online, walang kasiguraduhan sa kalidad at pinagmulan ng mga gamot na ito, kaya't may malalaking panganib ang paggamit ng mga ito sa ganitong mga lugar. Ang Cytotec o Misoprostol ay may kakayahang magpabuka sa kwelyo ng matris at magdulot ng paghilab ng tiyan at matris upang ilabas ang sanggol. Maaaring gamitin ito ng mag-isa o kasama ng iba pang mga gamot at depende sa kondisyon, ang bilang ng tableta na kailangan ay maaaring mag-iba. Ngunit huwag magkamali, ang paggamit ng Cytotec para magpalaglag ng bata ay may mga seryosong panganib. Kapag ginamit ito para magpalaglag, maaaring magdulot ito ng pagdudugo, pananakit ng tiyan at pagkakaroon ng komplikasyon tulad ng ectopic pregnancy o pagdapo ng fertilized egg sa labas ng matres. Kung hindi magtagumpay ang pagpapalaglag, maaaring mangyari ang incomplete abortion na nagdudulot ng impeksyon sa matres at pagkamatay. Mahigpit na ipinagbabawal ang abortion sa Pilipinas at hindi ligtas na paraan ang paggamit ng Cytotec para dito. Hindi rin garantisado na magiging matagumpay ang pagpapalaglag at maaari itong magdulot ng septic abortion, isang kondisyon na may mataas na panganib ng kamatayan. Sa halip na maghanap ng mga hindi ligtas na paraan ng pagpapalaglag, mas mainam na mag-focus sa mga preventive measures tulad ng birth control pills o condoms upang makaiwas sa hindi planadong pagbubuntis. Kung mayroon kang mga katanungan o pangangailangan tungkol sa kalusugan ng reproduktibo, laging magandang kumonsulta sa isang doktor o espesyalista para sa tamang gabay. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!